Ito po yung hose dito sa likod ay sira na. Problema, sikip. Hirap pa, uh, hirap tanggalin doon sa dulo. Ano kaya yung pinakamaganda nitong gawin? Ito ay Ford. Hirap pa uh, dukutin doon sa likod. Pero ito madali lang. No, tinanggal lang dito yung nandito battery tsaka yung air cleaner. Pero doon sa dulo, ang hirap tanggalin. Ito, yung dulo nito. Kailangan natang humiga sa ilalim. <clears throat> Ano kaya yung technique nito? Hindi naman ito. Nandito siya sa ilalim, kaya masikip. Sige. Kung na lang, gawan ko ng paraan kung paano.